Suka na lang.
Ito na yun, ma.
Ito be.
Dito tayo kasi kakain po tayo mga kapatid.
Kaya ko na kuha sa...
Ako ma, yung ano ko,
May iglog. Saan nalagay iglog?
kalamansi lang sa akin, sus.
Ha?
Kalamansi, sausawan.
Walang ano.
Walang ano, kalamansi lang, walang walang patis.
Brown rice mo yan?
Oo. Oh,
Alisin mo yung mga itlog dyan.
Ayan!
Biko yan, biko.
Ay.
O, ta, lagay mo na dyan, oh.
Biko.
Dito si ano, baka si Chow Chow mapakan.
Ay, magantay ka dyan.
Ciao, ciao. Ciao, tabi ka, ciao. Doon ka, ciao, doon ka. Ciao. Doon na, ciao. Tapakan ka dyan. Dali, alis. Ciao. Tayo na.
Dako dito na.
Ciao. Tayo ka doon.
Hindi ko makano Chow Chow kumain ng lupa.
Tayo na. Oh, ciao. Ciao. Doon na, doon, doon.
Ikaw.
Tayo.
Paligo mo sana da.
Kuya.
Maya, dito ko nga to.
Ayun na. Ang dami naman ito.
Mabayad din eh, five hundred.
Maganda
Kain po tayo.
Kuya kanin.
Biko. Ano natin biko?
Kaya mo yan to?
Hindi, biko yan. Mmm, gulay, oh.
Ayun sa mama.
Mmm, ang gulay.
Mamaya kay tito yun.
Yan po yung ating sitwasyon dito. Kakain po tayo. Yan oh, gulay oh.
Wala ka. Mamaya, mamaya. Di man naka-play. Yan.
Yan oh, gulay oh. Oh, gulay. Masarap ang gulay. Yun oh. Dodong oh. Kain na dong. Ah, kaway-kaway dong. Ah,
Ano ulam ma?
kain po tayo. Gulay is life. Mm.
Ah.
Mm.
Itlog.
Huwag ano yung bata ha. Ito na lang pala. Malapit. Dapat doon na sa lamesa Jamaica para kasali ka sa vlog. Lipat mo upuan mo doon.
Hindi si Jojo to eh.
Ciao, ciao. Alis na dyan, ciao. Ciao. Ciao, alis ka, ciao. Saka, ciao, oh. Ciao. Alis ka, ciao, dali. Ciao. Ito ka. Ito ka, oh. Angkat dito. Yan, dyan ka. Diyan ka lang, ha.
Huwag mo puwan yun, oh.
Diyan ka lang, ciao.
O, ta. Uy.
Hindi mo iniwa. Tanggalin mo yung upuan para hindi ka mahirapan. Wala namang ano yan, eh.
Diyan ka lang, siya. Diyan ka lang.
Diyan ka lang, ciao, ciao.
Ah, ayaw ko ako nag-ayos.
Okay na.
Hindi ka punta.
Dito ako upo eh.
Init!
Mainit. Dali dyan. Saan ka ba?
Kain tayo, guys.
Saan ka ba?
Hey, guys!
Ah.
Nice, good.
Da, yung po, wala ka ulo.
Ba't siya nagmura?
Alis ka na dyan.
Akan, malis ka dyan, ah.
Naiupo ako eh.
Si Ian Tapil Vlog. Mga panatan.
Oo.
Ito na. Ang dito, oh. Yung sili.
Kuya, kanin mo. Plato mo, kuya.
Look ka, da.
Gusto dyan ka.
Natatago isa doon. <laughs>
Kain tayo, guys.
Ay, pakita sa mukha.
O, dito na. Kuya, o, tara.
Uy, ba't di ba nabalatan niya?
Kain po tayo mga kapatid, mga kaibigan.
May kanin, may kanin pa, may,
Ano ba?
may ano pa, pinggan.
Kain po tayo.
Meron pa eh.
Ito, isa.
Wala dito, hindi sa'yo.
Dito na, dito na.
Meron ka na?
Oh.
Kutsara. Sa'yo na.
Ito.
Ano ba suka?
Ito kaya. Lagyan mo sili, oh.
Nasuka. Anong tuyo?
Ano?
Toyo.
Lagyan mo suka ano?
Oh, kalamansi, meron dito.
Tupak lang yan, ah. Bigyan mo mga,
Kain po tayo mga kaibigan, mga kapatid.
bigyan mo,
Kamusta po kayo?
Duda, may itlog na?
Gulay sis.
No, may itlog ka ba na?
Aling gara, gulay.
Ha? Ah, sige.
Kanang lagang istorya.
<laughs> Nag-iiwas ako sa gulay.
Si Yaw Yaw. Si Yaw Yaw pa.
Takot sa gulay.
Gulay na yun.
Takot sa gulay yan eh.
Nag-iiwas ako sa gulay.
Takot sa gulay.
Takot sa gulay si Madam.
Sarap nito eh.
Mm.
Si Lola Gara.
Mmm, sarap.
<laughs> Tsaka Lola Gara.
Hello guys, sarap pagkamay.
Mami Gara!
Ayaw niya ng lola kasi mami.
Ay, Mami Gara pala.
Saan ka?
Pero ano, malapit na siya maging Lola.
Mami! Kaya nga Mami Gara.
Yes.
Mama la.
Ay, Mama Gara pala.
Mami, mami, mi, mi, mami, mi, mi.
Mami la.
Kain po tayo.
Dulong guys, kain.
Yan, dito po.
Saan si Aling Jamaica? Eh, nandiyan pala.
Challenge ako dito sa gulay ah. Challenge.
Saan si ano, si Arar?
O, yan o. Oh.
Kulang ah.
Ayun oh, tatago na.
Tago si R R.
Tago na.
Hmm.
Takot din yun sa camera.
Ay, baka nakikita ang upuan na walang upuan.
Kain po tayo.
Oh.
Ito po ay may basbas na.
Sakto sa puwet mo dyan ah.
Kaya kain na lang po tayo.
Ayaw nga, lulusot na ako.
Sakto ka dyan. Kami nga, lum- ya ka lusot dyan eh.
Lusot na ako.
Uy, sarap.
Ako sa'yo.
May broccoli.
Nasa yung ano.
Tapos may sahog na.
Da, ka na itlog mo da.
May,
Balatang ko.
Ito, itlog oy.
may sahog na.
Ano?
Iyo.
May sahog na.
Balata mo?
Wala tama yung itlog nila.
Itlog na laga ah. Di ano.
Joke lang yan guys.
Mahirap yun.
<laughs> Tawa. May ko, tawa agad.
Mm.
May mga bata itlog ng ano yan ha?
Ada, ulo mo.
Ng pabo.
Oh.
Ano yung ulo?
Ba?
Bawal siyang tulingan ba yun?
Kapalan naka ulo ni Tito.
Bawal.
Mm.
Kasi lang tulingan.
Ah, gayon.
O dito daw o sabi
Bawal sa
Sa kanya ang bango.
oh.
akin tuloy yan. Bangus lang pwede may kalistis.
Ganun pala yun.
Hmm.
Yan ang gulay na walang mantika.
Tama yun.
Hmm.
Yan ang gusto ko na walang ano, mantika.
Tapos wala.
Ako ano?
Wala na, sa'yo yan.
Ayoko, ayoko tumayo.
Kain po tayo, kain po.
Ayoko po eh.
Mm.
Sarap.
Wala ka ulam dong? Dong, may manok dyan. Ito yung manok. Kinuha na ni ate yung manok niya.
Ayun, oh, ito.
<laughs> Hindi kayo, Dodong.
Ayun, dami ulam.
Ah, ano dyan, oh.
Dodong guys, anong atake daw?
Banat daw.
Bomba di daw ah.
Ha? Kaya mo to?
Ulit ang si Budong, puro daw sa ka uh, dong.
Gulay.
Gulay ang kinakain doon dong.
Hmm.
Wala na ko.
Hmm. Palaglag ka.
Mm.
Nangangarap talaga kayo tumangkad. Ano? Alam niyo mo po?
Wala nang pag-asa guys.
Ayoko.
Hmm.
Dito nga ako nangangarap lumiit.
Hindi nga lumiliit eh.
Mm.
Hindi naman kayo tumalon kagabi.
Yung dalaga ko sabi, pagdating daw ng twelve ng tanghali ng one, tatalon.
Ako tumalon.
Hindi ginawa namin ng kaibigan ko.
Pagising ko kanina, sakit dito, parang pinalo-palo.
Hmm. Oh.
Ay,
Nangyari.
Sa katalong-talong siguro dyan, oh.
<laughs> Salad.
<laughs>
ay hato ko pa ng ano.
Enjoy, enjoy. Panibagong buhay naman, panibagong pagkakataon, masarap ang buhay. Kanin.
Kain, kain.
Kain po.
Masarap yung chili. Oh.
Hmm.
Kain po mga guys.
Kain po tayo.
Oh, tandahan.
Tuwa nga yung mga tropa kong din ko ra. Uy! Pala si Idol, oh.
Hmm.
Asan tubig?
Ay, sarapan mo.
Wala, mga ano.
Wala init.
Mainit.
Mga taga-Jinko, shout out.
Yes.
Hindi malamig.
Kuha ka ng ano, nak.
Tubig.
Baso, dali.
Mga on, mga on.
Kuha ka ng baso doon. Walang baso dito.
Wait lang.
Kumuha na kayo ng baso, huwag na kayo mag-antay lapit sa inyong baso.
Sige na, nak. Kuha na.
Puputulin ko lang itong backpack.
Hmm. Ito, ang sarap to.
Kuha ka lang ba?
Doon, no? Baso doon sa loob. Kuha ka tatlo.
Dapat bago kayo kumain, magdala kayo ng baso, tubig.
Yun, dali. Ito ba yun, oh?
Kung pag nabulunan kayo, wala na.
Ah, tahimik ka na.
Tatakbo pa kayo malayo.
Ayaw paano ng camera.
Happy New Year po sa inyo lahat.
Suka o, sasawan.
Gulay, resolution natin sa buhay.
Meron pala doon.
Kikian Travel Vlog. From Kadaatan.
Kain po, kain. Meron pala doon. Sa
Oo.
Live yun, live.
Andun pala.
Live.
Dapat dito.
Hindi, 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 hindi.
Malayo naman.
Hindi na lang. Kita.
Live yun?
Hindi, hindi. Ito, ano ko lang yan, mga eh, eh, katawag ito.
Oh.
Edit mo lang iba.
Hmm. Kasi mahaba yan eh.
Hmm.
Malayo.
Uy, uminit oh.
Minute na.
Naiwan yung pang-ipit ko eh.
Ito saan?
Yung yun. Gahin mo lang yun, seventy-five.
Hmm.
Yan. Ang gusto ko sa'yo guys.
Ayan.
Hindi ang suka.
<clears throat>
Para uminom ng malamig guys.
Tubig pa?
Ito lang guys oh.
Ayun naman tubig.
Pa?
May tubig, di ba?
Ito naman kutsara ko haba.
Hindi kailangan tumakbo.
Hmm.
Basta! Papa!
Ito daw, malamig.
Huwag yan, sisipunin ka.
Hmm.
Huwag na yan muna anak.
Tama yan.
Wala na.
Sisipunin ka eh. Kuya mo, oh, tingnan mo, sinipon dahil malamig.
Punta yan. Ay, may may ngaw-ngaw ba?
Oy, oy, unahan mo pa kami.
May
Ay, mayroon pala ako dito. Anting-anting. Oh, handa.
Hmm.
Ah! <laughs> Sibuyas.
Oh.
Nakalimutan ko.
Hmm, sarap yan.
Nakain ako nito eh.
Ano yan?
Ito yung kakain.
Ito guys, ayun guys.
Wala na siguro sa bahay.
Kuha mo nga ako, wala ako eh.
Suportahan niyo guys. Si Kian Tapil Vlog from Kadaatan guys.
Ha?
Suportahan niyo to.
Hmm.
Lalo na yun doon sa may puso.
Kapag dito, oh, babad
<laughs>
Hmm.
mo.
Pantay tayo dyan guys.
<laughs>
Vlog.
Ito ko.
Sa atin mahirap. Ganito yung ulam natin.
Hmm. Ano ngayon, ganito pa rin.
Gulay.
Ano, sibuyas ba?
Hmm? Ang dami sibuyas sa kwarto mo.
Sibuyas.
Nilagyan ko to.
Hindi mo kinuha eh.
Dalawang piraso.
Wala na.
Meron.
Yung hilaw ba?
Wala na doon.
Ang dami ko nila.
Kinuha ko, kinain ko eh.
Ano sa bahay?
Ako mo ko.
Hmm. Ay, ay.
Hindi na yung muntos ko yan.
Ah, tayo ka ah.
Mamaya na lang.
Kuha mo si Dada ng sibuyas tatlo.
Ay, balat na yan.
Bro, ano? Yan, oh.
Kaya kailangan ko sila dito na.
Kung nananaw mo dyan sa taga-Kadaatan, okay tayo guys.
Kain ka lang.
Mamaya, upload tayo guys. Uy, Kian Vlog Tapil na. <laughs>
Hmm.
Mama, sabaw pa na.
Hmm?
Vlog-vlog lang tayo, baka yumaman tayo sa vlog.
Wala namang masama pag, pag sumubok eh.
Mga rap ba?
Wala na kanin yung anak mo, oh.
Bago ka na makarating Japan, sikat ka na.
Dudong, wala na kanin.
Hmm.
Kain ka pa dong. Ayun na, ha, pasok na siya.
Pagdating mo doon, sisikat pa lalo. Kuha mo ko sibuyas.
Kukumot ng biskwit niyan.
Tatlo.
Ang tuwa yung may-ari niyan.
Tatlo, kuha ng si Dada ng tatlo.
Yeah.
Ano yan?
Masarap ko na. Amen ko.
Ano galing?
Coconut.
Amen.
Yo, kala mo pa.
Buka kuya.
Sarap.
Brown rice. Ano sibuyas? Sa, sa probinsya, ganito kumain.
Yan. <laughs>
Hmm.
Higop.
Ganyan, ganyan, ganyan kumain sa probinsya.
Pangkakamay, tapos mm, malinis naman yung kamay mo.
Oh.
Sariling kamay mo yan eh. Oh.
Dati magkakamay ako ng ganito.
Hmm.
Nakadapa.
Diba? Ito kumain.
Mm.
Pinoy na Pinoy.
Sarap, hmm? Hindi sa Pilipino kung hindi mo nasubukan to.
Yes, ah.
Hmm.
Ano yan, Dudong? Bumba!
Ano ba siya? Pinoy siya ba? Hmm?
Ops, ops, ops.
Pinoy siya ba? Pinoy?
Ayos buka.
Hindi ka Pinoy, Bisaya ka eh.
<laughs>
<laughs>
Buwa na.
Saan sa Bisaya yan?
Bisaya? Pinoy pa din.
Kanta yan si Mayka.
Saan sa Bisaya yan? Ano na yan? Saan sa Bisaya? Kadatan?
Hmm.
Uy, taga-Kadatan!
Hmm.
Karatan mo taga.
Ayos ah.
Nap-